Diyan ay, diyan, pati.
At yun na nga, alas 5 nga pala ngayon ng umaga at talaga namang umaga pa ako ng gising kasi nga ako'y manghihibasan. Pero yun na nga, at sabi ni Papa ay wag daw akong manghibasan kasi nga daw ay may pang-ulam naman na kami. Sabi ko nga kay Papa, hindi naman panghihibasan ang sadya ko doon kundi magsilpon. Di yun na nga, kasi nga ay tumugpa si Papa kagabi o nangisda. Tumugpa kasi ang tawag din sa amin ay kapag ikaw lalaot o mangingisda. Hindi nga pala kami sumama kasi nga ay 2:00 baga naman ng madaling araw ang hibas. At saka ay medyo madali lang din naman tumaib. At saka kakatulog ko laang nun ay talaga namang ako hindi magigising nun kahit ako ay buhusan ng tubig. Abay wag naman. So bali ari nga pala ang mga nahuli ni Papa na pangulam. Ay iya, tagutungan laang naman at saka ay sawaki. Ari nga palang bilog na may mga tinik-tinik, ang tawag din sa amin ay swaki. Pinsanin baga siya ng tuyom o salungo. Uri din siya ng sea urchins. Tapos ari nga palang isa ay tagutungan, buktit, butete, musi, teacher ni SpongeBob, ano pa nga ba mga tawag dini ay. Kasi ngayon nagpost ako nung minsan, ang dami nagagalit sa akin, yung iba ina-message pa. Sabi daw, hindi naman yan tagutungan, hindi naman yan ganyan, hindi yan ganito. Di yun na nga, kasi naman ay depende naman po talaga yun sa lugar. Kung anong tawag yan sa inyo, ay di iba rin din sa amin. So yun na nga, mabalik tayo. Ari nga pala nga tagutungan. O, tagutungan ang tawag din sa amin ha. <laughs> Ay, hindi yun na nga. Ari tagutungan ay nakakain po. Ang nakakalason po ay yung walang tinik, yung kinis baga. Tapos yung isang uri ay yung parang Scotch Brite ang balat. Yun po ang nakakalason. Pero sabi nila ay hindi naman nakakalason yun. Depende lang po yun sa nagluluto. Kasi nga may tinatanggal laang naman daw dun. Pero wag na nating subukan na talaga na mga delikado yun. Palagi na nga pala kami nag-aulam nitong tagutungan. Bata pa lang ako, ay lagi na kami nag-aulam nito. Kadalasan ay iniihaw lang namin, pero minsan ay inaadobo din namin. Pero kapag inaadobo po namin, nilalaga muna namin yun, tapos tinatanggal yung balat. Pwede rin namang isama yung balat, kaso tatanggalin mo isa-isa yung tinik niya. Kapag nga pala ako nagaluto na rin, ay hindi ko na inasama yung balat niya kasi nga ay ang hasol, isa-isahin mo pang tanggalin yung tinik niya. At saka ay ayoko din naman sa balat kasi nga maumay. Lalo na kapag ang luto ay ginataan. Naku, napakaumay nun. Pero masarap po yun pag alahukan mo na nga dahon ng sili tapos maanghang. Yeah, swabe. So yun na nga, at iiihaw ko lang ito ngayon. Mabubulol na naman. Tapos yung malalaki ay pinalaga sa akin ni Papa at ano daw niya, aadobuhin daw niya. Pang-ulam naman namin sa tanghalian. O di ba talaga namang maghapong ulam namin are. Pero okay lang naman yun at hindi naman nakakasawa itong iulam. Nakakatawa nga nung minsan, naalala ko tuloy bigla. Nung dating pumunta dito sa amin yung mga kaklase ko, ay wala akong maipaulam, ay meron kaming adobo nga tagutungan. Yun ay pinaulam ko sa kanila. Sila naman ay sarap na sarap, kaso takang-taka sila. Ano daw ba gayon yung ano na yun, parang karne na hindi maintindihan daw ang lasa. Parang karne na isda.
So yun na matapos ko nang ilaga aring tagutungan ay nilagyan ko na ng uling yung kalan at iihaw ko naman yung ibang natira, yung maliliit baga. Nga pala kapag maghahawak ka na ring tagutungan ay sa mata mo hawakan para hindi ka baga matinik. Alam nyo, isa ito sa mga paborito kong inihaw. Walang sinabi dito ang inihaw na bangus. Yun ay para sa akin, awan ko na lang sa iba kapag nakatikim ng ganeri. Isa pa sa pinakapaborito ko nga inihaw ay yung sili-sili or yung parang talbusasa. Pero iba yung talbusasa eh. Meron kasing ibang uri nun. Yung mga kalimitan baga nahuli sa ilog. Pero yung sili-sili talaga kasi ay nahuhuli lang daw yun kapag talaga ay bumabaha. Yung kulay brown baga ang kulay niya. Tapos pag inihaw ay talaga namang amoy karne siya. Ang sarap. Amoy pa lang talagang ulam na. Saka yung isdang swahan ay talaga naman napakasarap ng inihaw. At saka lagyan ng luya. Kapag nakakahuli si Papa nun ay talaga namang gusto ko lagi inihaw. Gawa ng ang sarap talaga inihaw nun. Kasi nga nagamantika baga siya. Ewan ko lang pero parang walang payat na ganun. Kasi lagi pag nakakahuli lagi si Papa nun ay talaga namang mataba lagi. Nga pala aring swaki ay lulutuin ko na laang, lalahukan ko baga ng itlog, kukunin ko yung laman niya. Kasi ayaw kong kumain ng swaki, hindi tulad ng tuyom. Ang ayaw ko kasi dito para siyang masyado siyang malaray. Tapos ay medyo matamis baga siya kapag kinagat mo ay natutunaw sa bibig. Ayaw ko ng gayon, hindi tulad ng tuyom, maalat-alat ang lasa. Ewan ko baga basta ayaw ko ng ganiri. Pero dati nakain naman ako nito pero hindi talaga ako natagal sa pagkain nito, mga ilang piraso lang nakakain ko. Hindi tulad ng tuyom nako, kahit maubos ko ang tuyom sa bahura. O kaya ay yung dapag, mas mainam pa yun kaysa dito. Kasi ang dapag ay lasa laang nun, ay kalasa laang din siya ng tuyom. Ganiri nga pala yung itsura ng dapag. Makapal yung tinik niya pero mas masakit daw ari makatinik kaysa sa tuyom. Ay awan ko na laang at hindi ko pa naman na-try. Bali kapag nabuksan mo na nga pala, sa mga hindi alam, kailangan nyo pong tanggalin yung mga buha-buhangin niya tapos hugasan mo. Hindi mo po siya pwedeng diretsong kainin at gawa ng makati po iyon. Nga pala maganda ang laman nitong swaki ayo, punong-puno siya kasi nga mataba. Alam nyo ba? O hindi, di ba? Sige, wag na. Hindi, yun na nga. Alam nyo ba na mas maganda nga palang manguha na rin mga sea urchins kapag ay may buwan. Gawa ng pag may buwan talaga, malalaki ang laman niyan. Kapag walang buwan ay payat daw. Ewan ko lang bakit gayon. Nga pala, piprituhin ko lang ari, lalahukan ko ng itlog tsaka kamatis. Sa totoo lang, ngayon lang ako nagluto na rin kasi nga pag dito sa amin, kapag kami nanguha ng mga sea urchins, ayun, diretso lamon. Pero ang kagandahan nga dito sa suwaki ay hindi mo na siya kailangan hughugin kasi nga maiikli lang ang tinik niya, pwedeng pwede mo na siyang hawakan. Kaso medyo masakit nga lang din ang kauntian. Pero yun nga, kapag hahawakan mo ng madiin, ayun, masakit din sa kamay. Nga pala ang mga swaki ay madalas makita yan ay sa mga lusayan. Hindi katulad ng salungo kung saan-saan lang yung makikita. Minsan nga nasa palaisdaan. Uy, ba't naman napunta sa palaisdaan? Nga pala aring swaki din ay paisa-isa lang ang makikita mo niyan. Hindi tulad ng mga talungo. <laughs> Salungo kasi nga ang mga salungo ay talagang groupings lagi yan. Pero alam nyo, mas masarap talagang ipanghuhugas dito ay talagang tubig alat kasi nga ay, ewan ko baga, masarap nandun ang lasa ay lalo na't ang mga nakatungtong sa dagat ay may alipunga, ay swabe.
Huy, ano lamog. Di kasi masarap talaga kumain ng salungo or tuyom or kahit na sea urchin sa tabing dagat. Tapos ang perfect na kapares niya ay talaga namang bahaw. Oo, talaga naman tataob ang kaldero mo lagi. Eri nga ang pansaid lagi namin ng bahaw ay kapag hindi nakakain ng bahaw ay pinapanghuhaan namin ng salungo ay ubos man din at kulang pa. Ang pangit kasi kapag bagong lutong kanin ang ipapares mo dito kasi nga nalulusaw siya katapos hindi mo na malalasahan yung salungo. Nga pala at binaligtad ko na rin muna ari nga inihaw kong rambutan. Yun na nga at ako'y natatawa dun sa katrabaho ko. Sabi baga sa akin ay kakaiba man na nga rambutan dyan at ba't iniihaw? Nga pala sa ganitong tagutungan, ang gusto ko dito ay yung atay niya. Talaga namang yan ang sarap nun. At saka ang gusto ko nga sa ganitong tagutungan ay mga ganito lang ang kalalaki baga. Gawa ng pag sobrang laki naman na, ang hirap na lutuin. Kahit sunugin mo pa yung balat niyan, ay nako, hilaw pa yun sa ilalim. At saka ay medyo makunat na yung laman at saka ayun, hindi na masyadong malasa. Para sa akin kapag inihaw. Pero pag yun naman ay mga adobo kaya ginataan, ay swabe naman yun. Yun na nga, mabalik tayo sa swaki. Nag-umpisa na nga pala ako maggayat na rin nga kamatis na hiningi ko lang sa kapitbahay. O diba, iba talaga kapag nasa probinsya ay ano, hihingiin mo lang ang mga ingredients. Pero minsan ay depende na rin sa iyo kung talaga naman yan ang kapal ng mukha mong manghingi ay ano. Hey, ba't yan ang bilis na magsalita? Parang nagharap na. Pero yun na nga, ito may binili ko sa tita ko. Kaso nga, hindi na niya pinabayaran, itlog na lang ang pinabayaran niya. Sana ganun din sa syudad, ano. Yung tipo nga pagbibili ka sa tindahan ay hindi na pabayaran sa'yo, ay wag na, sa'yo na yan. Ano ka, chicks? Nga pala kapag ako ay nagaluto ng kamatis ay talagang hindi ko sinasama ang buto niya. Ewan ko kung bakit, basta ayaw ko. At yun na nga, aba parang ako'y naubusan ng asabihin. Ako po, hindi pwede to. Kasi may clip ang video ko kaya sabi ng mga nanonood sa akin, habaan ko daw. Ano ba? Kwento ko na kung ano nga ang buhay ng swaki at tuyom. Tapos tagutungan, ano pa ba? Ano ba yan? Talaga namang hindi madali mag voice over. Ay ako'y lagi nauubusan ng asabihin. Samantalang kapag ako'y naipagdaldalan noon sa aking mga katrabaho, ay nakaw, kulang ang 12 hours. Kahit nasa locker na, daldal pa rin. At pag-uwian, kulang pa rin. Yung tipong araw-araw naman magka-table pero hindi na naubusan ng kwento. Yung tipong kilala mo si ganito ay at si ganyan ay nako, buntis naman din. Hindi, joke lang. Kapag naman kami nagkukwentuhan ay talaga namang mga tungkol-tungkol lang sa mga buhay-buhay namin. Yung mga kapingahan namin ng mga kabataan, yung mga gayon baga. Kaya naman ay talagang pag nagjo-duty ako ay hindi lang katawan ng pagod, pati bunganga. So yun na nga at napasobra ang paglalagay ko ng uling din sa kalan. Akala mo naman ay magapakulo na ng baka. Kaya naman nilagyan ko muna ng paininan para makontrol baga ang init niya. So yun na nga at mag-shoutout na muna ako. Shoutout kay Jerome Besoy, Sheila Grego Lastimoso from Taytay Rizal, Miss Lynn ng Calamba Laguna, Lassie Yanari, Yan Yan Kumaling, Emika Lab 589, Chasaiko ng Occidental Mindoro, Limuel Nabales, Roland, Jok Joklits, Albert Lang Sapatna ng Davao, Alexi Julie Bordeos, Giomel Anario, Mr. Single Motovlogs at kay Princess Ira Nicolas Kinday. So yun na nga luto ng ating pritong swaki at ang inihaw na tagutungan. O di ba akala mo naman kung ano na niluto ay ano, napakahaba na ring vlog.
So yun na nga, kain po tayo mga katabudi. At sa mga umabot nga pala sa video ko hanggang dito sa dulo ay, ayun, maraming salamat po sa inyo sa panonood po ninyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, isubscribe na. Ayan, ay. Ay, bakit namimilit na?